Alright, meron na tayong booking mga kapopoy. Alrighty. Papuntang um, Manila to mga kapopoy. Alright. For one hundred twenty-seven pesos mga kapopoy. Alright, so nandito na tayo sa pick-up location mga kapopoy. Yan, hintay natin si ma'am. Kasi ano, um, nakachinela siya, pinagsapatos lang muna natin mga kapopoy. Ayan, ayan na si ma'am. Ay, meron kang sariling ano ma'am? Ano ma'am, okay lang gamitin mo to ma'am para ano natin. Eh, hawakan, ilagay ko na lang yan dito. Kasi meron ano, intercom.
Ah, okey.
Okay, okay na ma'am. Para ilagay ko na lang yan dito.
Hmm.
Okay lang po kayo ma'am.
Opo.
Okay. Lalagay ko lang ma'am.
Sige po. Sir, GCash po yung payment?
Ah, sige po, no problem. Magbabayad na po ba kayo ma'am?
Opo.
Okay. Naririnig niyo ako ma'am?
Opo.
Okay, clear, clear, clear.
Ah, nagvo-vlog ba kayo kuya?
Apo ma'am.
Ah, okey. Ano po number?
zero nine seven five.
<chuckles>
Biyahe muna tayo kapopoy yun. So, twenty-three minutes and ten kilometers nandun na tayo sa uh, drop-off location. Ayun. Uh, first time, kayo yung pinakauna-unahan na pasahero ko na ganito, na may intercom ako. Kaya gusto ko pong, gusto ko magpasalamat sa ano, sa Freedconn Intercoms Philippines kasi na-sponsoran po tayo.
Ah.
Uh, napili po tayo bilang isang motovlogger nila.
Oo.
Alright.
Hmm.
Sa pa, etong intercom na to para sa inyo rin to ma'am, para sa mga pasahero natin, para pwede rin natin sila makakwentuhan habang nasa biyahe, ganun po.
Hmm.
Alrighty. So matagal na kayo nagjo-joyride ma'am?
Ah. Opo.
Yon. Tapos ano ma'am, nanonood rin po ba kayo ng mga vlogs, ganun?
Ah, hindi po masyado.
Ah, hindi masyado.
<chuckles>
Yun. Bali ako ma'am, uh, nagba-vlog po ako. Ang page po natin is uh, Popoys Motovlog T V.
Oo.
Alright. So, yun, uh, mga joyride na mga vlogs yun. Sa, napakatulong, laking tulong na intercom ma'am.
Opo.
Ah, uh, ganito.
Ano po ulit yung YouTube sa YouTube sa YouTube po?
Ah, uh, Facebook tsaka YouTube ma'am. Ah, uh, Popoys Motovlog T V.
Ah. Popoy?
Ah, uh, thank you pala kay ma'am kasi um, yun, sumunod siya sa sinabi natin na magsapatos. Yun, naintindihan naman tayo ni ma'am. Ah, yun sa rule kasi bawal, bawal kasi nakatsinelas ma'am dahil pwede tayong mahuli.
Ah.
Yun, maraming salamat ma'am sa katulad ninyo.
Ah. Ay, okey po. <chuckles>
Yun, ano yun ma'am?
Matagal na rin po ba kayong nabiyahe ng gan'to?
Mm, parang twenty twenty-one I think.
Hmm.
Kasi dati ako nag-Grab Express, tapos yung nakita ko yung Joyride, sinubukan ko siya.
Mhm. Mhm.
Akala ko dati, sa, yung una, syempre, mahirap. Sabi ko parang hindi ko kaya, pero pag lagi mo na siyang ginagawa mo, yun, ah, susunod na lang, matututo ka na lang din, ganun. Yung mga singit-singit, parang kabado ka pa dati, pumasok sa mga ano, yung mga maliliit.
Hmm. <chuckles> Opo.
Oh, pero habang tumatagal, parang sabi ko, uh, by ano naman, dahan-dahan naman tayo bumabiyahe.
Mhm.
Sabi ko, kaya naman pala, sabi ko.
Hmm.
Ayun, natuto na lang din tayo. Pero dati talaga, yung bago-bago pa ako, gumaganon pa ako dati.
Hmm.
Parang nangi-, parang nanginginig-nginig ka pa.
<chuckles> Opo. Hmm, eto na po full-time work niyo?
Hindi, meron pa. Ah,
Hmm, sipag niyo po, ah.
sakto lang.
<chuckles>
Ano lang, ginagawa lang nating enjoyment sa libangan yung pagbablog tsaka pagjo-joyride. Tsaka sideline na rin kasi sayang kasi.
Ah. Mhm.
Panggas din siya ma'am eh.
Opo.
Kumbaga kung may take home ka na four hundred, meron ka pang panggas doon na two hundred.
Hmm. Mhm.
Um, sa akin kasi as sideline, ang lagi kong target, kung kakayanin, eight hundred to one K. Tapos uuwi na ako.
Hmm.
Pero kung maka eight hundred, take home yung two hundred para sa gas, take home yung two hundred para sa another top up kay Joyride.
Mhm. Mhm.
Tapos yung four hundred, yun na yung, yun na yung ano mo, yung take home mo na cash.
Hmm. Hmm.
Kaya solid din.
Opo. Mga ilang biyahe po yun?
Ah, most probably mga six to eight na biyahe, depende sa layo eh.
Hmm.
Yung mga ganitong biyahe, ma-, kung mga one hundred plus ka every biyahe, mabilis kang kokota. Pero kung ang mga biyahe mo, mga eight, sixty, seventy, eighty, medyo mas matagal bago ma-hit yung quota.
Ah. Ay, okey.
Mm. Alright, so nandito na kami kapopoy sa Quezon Avenue. So medyo moving, moving naman, traffic gaming. May traffic siya pero moving, hindi naman siya ganun ka traffic dahil, ah, it's Sunday.
Mhm.
Alright. Ayun, um, maiba lang ma'am, ah, tanong ko lang ma'am, single ma'am or in a relationship?
In in a relationship po.
In a relationship, ilang, ilang taon na kayo ma'am? Tingin ko taon na kayo eh.
Ah, eight?
Parang hindi <laughs> eight years, okay.
<laughs>
So, okay, sa, okay, eight years, going strong ma'am, no?
Opo.
So, sa eight years na yun, ayun ma'am, tanong ko lang ma'am, ah, paano po ba napapatagal ng isang, ang isang relationship ng ganong katagal sa inyo? Katulad sa inyo, eight years. Ah,
Ah, ano nga ba? <chuckles> Communication.
communication.
Opo.
So, long distance? Hindi, hindi naman.
Ah, hindi naman po, pero like mga six months na naka-long distance.
Six months na.
Naka-long distance.
Ah, okay. Pero ngayon, nanta-, nandito na siya?
Opo, nandito na po ulit.
Ta-, taga saan siya?
Manila.
Ika, ah, Manila siya, tapos ikaw, dito lang, Q C.
Q C, opo.
So, nakamotor?
Siya po?
Ah, kotse?
Hindi po. Wala po.
Okay, ah, okay, commute. Okay.
Opo, commute lang.
Nice. So, communication is the key sa eight years nilang relationship. And gusto ko lang din malaman, ma'am, sinusundo ka sa trabaho or inahatid?
'Pag may chance po.
Ah, okay. Ah, um,
Magkaiba kasi schedule namin, eh.
ah, B P O, may B P O sa inyo ma'am, wala?
Ah, wala. Ay sa I T. Ako I T.
Wow! I T siya.
Ah, siya po hindi.
Ay, kayo ma'am.
Opo, ako.
Nice. I T manager.
Ah, hindi po.
<laughs> Nice, ang galing-galing. Ah, panggabi ka ma'am.
Opo.
Nice ah. Ayos.
Mm.
Panggabi ka, tapos siya pang umaga.
Ah, paiba-iba kasi schedule niya, eh, 'pag depende sa kung ano yung may kung may O T gano'n.
Mm, pero bi- hmm, pero bilib ako sa katulad ninyo ma'am kasi kahit may panggabi tsaka pang-umaga sa inyo, um, ano kayo, um, na workout nyo pa rin kasi marami kasing mga relationship na yan yung isang reason kung bakit nagkakalabuan is yung time. Time.
Hmm.
Sobrang, sobrang importante kasi ng time sa relationship.
Mhm.
Ayun. Eight years mga kapopoy, um, bilib ako sa kanila, isang manager, ay manager, <laughs> isang I T, tapos si sir, ano po bang ano niya ma'am?
Ah, railway engineering.
Wow!
Hmm.
So, nag, maganda palang love team yun, I T tsaka engineering.
<chuckles>
<laughs> Alright. So yun mga kapopoy, yun ang tandem ng kanilang relationship. Isang engineering, engineer, ano po, sorry, sorry.
Railway.
Railway engineer at isang I T. So, with eight years na sila kapopoy, and napaka-solid. Tingin ko, pang forever na yan ma'am. <laughs> Yun.
<laughs> Opo.
So, ayan, congratulations sa ano, sa relationship ninyo and sana mag-grow pa.
<chuckles> Thank you po.
Ang tuloy-tuloy. Alrighty. Nagtatrabaho ako, mayroon ako regular job, tapos hirap din mag-edit lalo na pag minsan may ginagawa ka din, hirap din pagsabayin.
Mhm. Opo.
Pero nagagawa naman ng paraan, nabibigyan pa rin ng time.
Mm. Mhm.
Ayun.
Ano po yung regular work niyo?
Um, isa akong staff sa ospital.
Hmm.
Pag day off, more, most probably pag day off, yun ang pasok natin kay Joyride eh. Pero katulad ngayon, so gumagawa tayo ng content.
Mhm.
Ayun.
Hmm. Buti po may energy pa kayong mag bumiyahe.
Okay, go. Um, yung una, hindi, pag day off naman. Pero minsan pag galing sa trabaho, tapos ano, pagod, hindi na ako bumabiyahe kay Joyride. Ayan.
Mhm.
Pero yun, yung dati, parang tinatamad na akong gumawa ng content. Pero sabi ko, parang pinupush ko na rin siya na parang gusto ko na rin siya.
Mhm.
Kasi, ang vlogging kasi pag hindi mo siya, hindi mo nilalagay yung puso sa paggawa mo, mahirap eh.
Mhm.
Parang, go, nagva-vlog ka lang kasi wala lang. <chuckles> Pero 'pag masaya ka gano'n, kahit nakakapagod minsan yung joyride, gano'n.
Mhm. Opo.
Nakakapagod siya actually, pero dire-diretso pa rin tayo kay Joyride lalo na may intercom. Tingin ko mas magiging madaldal ako ngayon.
Mhm. <chuckles>
Dati kasi walang intercom, lalo na 'pag nagda-drive ka, hindi kasi pwede yung gano'n-gano'n.
Opo.
Dahil baka mamaya mabangga kayo, gano'n.
Opo.
Ngayon, kahit ganyan naka-focus ka pa rin sa daan, 'di ba?
Opo.
'Di ba? Naririnig mo ako, ma'am?
Opo, narinig po.
Nakakabilib yung gano'n na I T tapos ang makakatuluyan niya is isang engineer. Kumbaga parang ang ganda ng ano, ang ganda ng combination, 'di ba?
<chuckles> <chuckles> Opo.
Tapos kung magkakatuluyan talaga kayo parang solid, 'di ba?
Ah.
<chuckles>
Um, magkaklase rin po kasi kami dati.
Magkaklase kayo?
Opo, magkaiba lang ng path ng career yung gina kinuha namin.
Ah, okey. Magkaklase kayo. So ga high school sweetheart pa kayo, ma'am?
Hindi po, college.
College college. Anong year nung college?
Ah third year?
Ah, okey. So, nakakatuwa kapopoy 'no, yung parang yung mga ka ang hirap kasi mag-stay i intact 'pag galing ng high school at college kasi marami pa kayong makikilala outside, eh, outside ng school.
Opo.
So, nakakatuwa. Grabe, yung mga ganyang relationship yung iba halos hiwalay na, eh. Pero sa inyo dire-diretso pa rin, 'di ba?
<chuckles> Op
Parang solid lang talaga yan, ma'am.
<chuckles>
Ibang klase yung eight years, iba yung foundation siguro, yung pundasyon na nilagay ninyo.
Ah, opo.
Pero madalas kayong mag-away or hindi?
Nag-aaway din po. <chuckles>
Pero 'pag nag-away, sino nanunuyo? Siyempre, siya.
Ah, pareho.
<laughs> Sino mas seloso?
<chuckles>
Selosa?
Ah Hindi ko sure, hindi po kami masyadong nag wala, wala masyadong selos.
Ah, okey. Tapos, um, yun. <chuckles> Mga selos kasi sa inyo tingin ko 'pag may nagselos, ah, mabilis na lang siguro map ah, mapag-usapan, eh, dahil eight years na rin kayo, eh.
<chuckles> Opo. Hmm, open naman kami sa like kung may mga crush kami, pero madalas naman crush namin celebrities lang, eh.
Oo. Kung crush mo ano, taga S B nineteen, okey lang yun, 'di ba?
<laughs>
Mahilig ka ba nun, ma'am, S B nineteen, mga gano'n?
Oo, fan din po ako ng S B nineteen.
Oo, yung mga gano'n, ah, ano lang yun, anong tao lang tayo, eh, talagang nagkaka-fan talaga tayo, eh.
<chuckles>
'Di ba?
Opo. <chuckles>
Oo, andito na si ma'am sa Robinsons Place Manila, yun. Bye, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po.
Oo, ingat po kayo.
Ingat din po.
Oo, thank you. Ah, ah. Alright, so yung pinakakauna-unahan na ano natin, na motovlog na meron tayong intercom. Maraming salamat po kay ma'am. Alrighty.